Kaugnay pa rin po sa Philex Mining Disaster sa Itogon, Benguet, makakapanayam naman natin si Mines and Geosciences Bureau Director Leo Jasareno. Magandang umaga po, sir.
Magandang umaga sa iyo, Kara, saka sa mga viewers natin.
Sir, kausap ko lang po kanina, ngayon-ngayon lang dito si JB Garganera ng Alyansa Tigil Mina. At sinasabi nila, ito yung time para ipakita ng gobyerno na talagang kaya nating ipatupad yung ating mga rules and regulations pagdating sa mga mining disasters katulad nitong nangyari sa Philex. Linawin lang po natin, sir, ano, 1 bilyon po yung multa na hinihingi dito sa Philex kaugnay nitong disaster na ito.
1.04 billion pesos, Kara, ang computation namin na hinihingi natin na dapat bayaran ng Philex sa gobyerno bilang penalty sa discharge ng tailings sa kanilang mina sa Benguet.
So, 1 billion, tapos magki-clean up pa sila.
Ang clean up, Kara, ay hindi pinag-usapan yun. Dapat lang talaga yung clean up yun.
Right.
Hindi yun na kasama sa negotiation. Dapat lang na mag-clean up sila.
Pero ito po yung ginigiit ngayon ng Philex. Ang sabi nila, force majeure daw, gawa daw ito ng kalikasan.
Na
Wala daw silang responsibilidad na bayaran daw itong 1 billion pesos na fine or multa.
ang ginawa namin, part ng due process, in-inform namin sila ng penalty at binigyan namin sila ng 15 days para mag-comment doon sa findings namin. At doon sa kanilang comment, sinabi nga nila na force majeure daw ang nangyari at dahil sa force majeure ay hindi sila liable na magbayad ng penalty. Yun ang kanilang position. No?
And ano po ang posisyon ng Mines and Geosciences Bureau tungkol dito? Do you buy this, itong excuse nila na force majeure at gawa raw ito ng kalikasan, wala daw silang responsibilidad?
Nung sumulat kami sa Philex para sabihin sa kanila na sila ay may liability na magbayad ng 50 pesos, ini-enforce lang po namin yung provision ng implementing rules ng Mining Act na nagsasabing ang isang mina pagka nagkaroon ng discharge ay dapat magbayad ng 50 pesos per ton. Wala po doon nakalagay na hindi sila magbabayad kung force majeure. Kaya po ang position po ng MGB ay i-implement lamang po to the letter ito hong provision po ng Mining Act.
So basta nakapinsala ka sa kalikasan, whether gawa ito ng kalikasan, whether malakas ang ulan or whatever, or sarili mong problema or kasalanan, kailangan magbayad ka, kailangan magmulta ka.
Bayad ka po dahil ako po, ang pananaw ko po dyan, personal, dapat po ay hindi dinadaan sa mga legal complexities yung usapin po na yan. Yan po ay isang moral obligation ng isang mina na dahil pinayagan sila ng gobyerno na makinabang sa mineral na pag-ari ng gobyerno, dapat naman kung mayroong mga pinsalang ganon, eh voluntary ng bayaran.
Kasi kalikasan po ito eh, ang pinag-uusapan natin.
Hindi na kailangan pang Paikot-ikutin natin ang mga issue sa mga legal, pagdebatehan kung ito ba ay legal na babayaran po o hindi.
Okay, sir. May nagsasabi nga po na worse daw than, mas marami daw yung volume nitong Philex mine tailings, yung itong spill na ito compared dun sa Marcopper disaster doon sa Marinduque. Kumusta na po ba yung sitwasyon ngayon? Una po dito sa Itogon, Benguet, kumusta po yung toxicity ng tubig? May naapektuhan na po ba na mga...
Dalawang bagay po. Una, sinulatan na rin namin po ang Philex na mag-submit ng final clean-up plan para ho sa full remediation ng impact ng tailings sa dalawang ilog. Pangalawa po ay nag-create na rin po kami ng isang multi-agency team na gagawa ho ng comprehensive environmental impact assessment of the tailings incident. So tuloy-tuloy po yung gagawin naming impact assessment.
Okay, one last question, sir. Paano po maaapektuhan itong disaster na ito sa Philex yung kanilang standing as a mining company ngayon?
Kailangan pong maipakita ho ng Philex na yun hong requirements ng batas sa remediation, yun hong pag-clean up, yun hong linisin lahat ho ng adverse impact ng incident ay magagawa po nila.
Or else?
At gawin or else, apektado po ang kanilang track record, environmental track record. Klaro po yung provision ng EO number 79 na pag ang isa pong mina ay hindi naging maganda ang track record, nagkaroon ho ng incident, at ang incident po na ito ay hindi niya binigyan ng nararapat na lunas as provided by law, barred na po siyang magmina habang buhay.
So pwedeng ipasara itong kumpanyang ito?
Iyan po ang provision ng EO 79, yun hong mining policy ng administration po natin.
At seryoso po ang Mines and Geosciences Bureau tungkol dito. Director. Alright. Yan po ang si Mines and Geosciences Director, Bureau Director, Leo Jasareno.